Pagtuunan natin ng pansin at bigyan natin ng linaw ang kumakalat na video na ito ng isang Muslim na nagtuturo na ipinagbabawal daw sa ating mga Katoliko ang pagkain ng baboy. Panoorin po natin ang video na ito.
Buti naman kung ganun. Nagkakasundo tayo. So ito na lang, ha? Sasagutin ko yung tanong. Bakit ang mga Muslim hindi kumakain ng baboy? Ang sagot, sino po Roman Catholic dito? Taas kamay. Si tita, si auntie, si ate kasi teacher to, di ba? Teacher ka, di ba? Paano ko nalaman? Teacher ka. <laughs> Alam ko, teacher ka, te.
Katoliko na naman, ano?
Di ba? So, Roman Catholic ka, te? Ayun.
Ayan.
Sa Roman Catholic, ang tanong, bakit ka kumakain ng baboy? Kumakain ka ng baboy, te? Ba't ka kumakain baboy? O siyempre, masarap, di ba? Masarap kaya yun. Pero may kasabihan kasi, ang lahat daw ng bawal ay masarap. Sarap, lahat ng bawal ay masarap.
Yan na, yan na.
Baka nga bawal talaga yun kasi masarap. Pero ang kasagutan kasi is ganito. Alam niyo ba sa Christian, sa Roman Catholic, bawal din ang pagkain ng baboy.
Ayan.
Ang problema lang, hindi kasi tinuturo sa inyo.
Hmm? <laughs>
Oh, totoo yan eh. Hindi kasi tinuturo sa inyo. Basahin niyo yung lumang tipan ng inyong Biblia. Makikita niyo yan, ni kahit paghipo ng karne ng baboy, ipinagbabawal sa inyo. Pero hindi niyo alam, di ba? Hindi man tinuturo ni Father eh.
Bigyan natin ng linaw mamaya. Sige.
Hindi man tinuturo ni Pastor eh. Hindi man nila tinuturo eh. Di ba? Kasi makakabawas sa negosyo.
Wow.
Di ba? Pero ang totoo lang yan, kung sasabihin talaga sa inyo yung katotohanan, bawal din kayong kumain ng baboy. Di ba? Kaya ako nagtataka kami sa inyo, bakit kami lang tinatanong ninyo? Dapat kayo rin tinatanong namin kayo. Bakit kayo kumakain? Kung kami tinatanong ninyo kung bakit di kami kumakain ng baboy, ang tanong namin sa inyo, bakit kayo kumakain ng baboy?
Okay, bakit nga ba tayo kumakain ng baboy?
Siyempre, lutong baboy.
Dahil hindi naman bawal ang pagkain ng baboy ayon mismo sa kay Kristo. Marcos 7:15. Na sinasabi po dito, walang pagkain na pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas dito. Now, sa video na ito, isang Muslim ang curious sa katuruan ng Simbahang Katoliko ang ating bibigyan ng pansin dito. Dahil ayon po sa kanya, hindi daw tinuturo ng mga pari ng Simbahang Katoliko na ipinagbabawal ang pagkain ng baboy. I don't know kung nakinig ba ito sa pari para sabihin hindi itinuturo ng pari.
Makikita niyo yan, ni kahit paghipo ng karne ng baboy, ipinagbabawal sa inyo. Pero hindi niyo alam, di ba? Di ba? Kasi makakabawas sa negosyo.
Wow.
Di ba? Makakabawas sa negosyo.
Wow.
Di ba?
Well, bakit niya ito ipinapamali? Kasi sa kanila daw, itinuturo na bawal ang pagkain ng baboy. Well, syempre, kukontra siya sa katuruan ng simbahan. Bawal nga ba, mga kapatid natin, ang pagkain ng baboy ayon po sa itinuturo ng simbahan at ayon sa itinuturo sa Biblia? Klarong hindi po bawal. At mamaya ilalatag po natin ang mga patunay patungkol po dito. Sinasabi pa ng Muslim na ito na bawal daw ang pagkain ng baboy kasi nababasa daw sa lumang tipan. Tama kaya ang sinabi ng Muslim na ito? Saang impormasyon kaya niya nakuha na bawal ang baboy sa Katoliko?
Pero ang kasagutan kasi is ganito. Alam niyo ba sa Christian, sa Roman Catholic, bawal din ang pagkain ng baboy.
Ayan.
Ang problema lang,
Hindi kasi tinuturo sa inyo.
Kung ating basihan ang sinasabi ng Muslim, ang kanyang tinutukoy po sa Levitico 11:7, ito po ang sinasabi, ang baboy, biyak nga ang kuko, ngunit hindi naman ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura, kaya hindi ito dapat kainin. Yan, ganyan pala umunawa ang hindi naman Bible believer na Muslim. Kawawa naman ang sinumang maniniwala sa kanyang maling akala sa ating pananampalatayang Katoliko. Yan din po ang ginagawa ng mga kaibayo nating pananampalataya na hindi rin kumakain ng baboy. Now, bakit kaya ganoon na lang sila kadesperado sa pagbabawal ng pagkain ng baboy? Naalala ko po ang isang talakayan sa punto por punto na tinalakay ang tungkol sa Acts 10:10-15 sa isang pangithain ni San Pedro. Na kung basahin po natin dito, siya ay nagutom at gusto na niyang kumain. Ngunit habang naghihintay siyang maihanda ang pagkain, nagkaroon siya ng isang pangithain. Nabuksan ang langit at nakita niya na ibinababa sa lupa ang isang parang malaking kumot na nakabitin sa apat na sulok. Naroon sa kumot ang lahat ng uri ng hayop, mga lumalakad, gumagapang at lumilipad. Narinig niya ang isang tinig, "Pedro, tumindig ka, magkatay ka at kumain." Ngunit sumagot si Pedro, "Hindi ko po magagawa iyan, Panginoon. Kailanmay hindi ako kumakain ng anumang marumi." Muli niyang narinig ang tinig, "Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos." Ayon po sa talatang naging paksa sa pag-uusap o talakayan sa punto por punto, huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Kahit klaro naman na sinasabi sa talata na pwede nang kainin ang dating pinagbabawal na hayop, ay hindi pa rin naniniwala ang nakikipagtalakayan sa punto por punto. Sa ganitong punto ay makikita natin ang kakulangan sa karunungan ng isang Muslim na pinipilit pa talaga na ipinagbabawal ang pagkain ng baboy sa ating mga Katoliko. Well, choice din naman nila yan na sundin ang Quran na doon lamang ipinagbabawal. Ngunit ibahin nila tayo mga Kristiyano na. Sa buhay nga ng ating Panginoong Hesus, noong siya'y nagkatawang tao, ay hindi niya ipinagbabawal ang pagkain ng baboy. Bagkus nagbigay pa nga siya ng pahintulot na kumain ito. Now, sa papaanong paraan kaya natin mapapatunayan na hindi ipinagbabawal ng ating Panginoong Hesus ang pagkain ng baboy? Take note, kahit sa panahon ng ating Panginoong Hesus ay hindi naman talaga bawal ang pagkain ng baboy. Naging bawal lamang ito sa mga mahihina umunawa sa nasusulat sa Biblia. Puntahan ngayon natin ang sinasabi mismo ng ating Panginoon. Una, noong nangaral ang ating Panginoong Hesus, ito po ang kanyang sinabi. Walang pagkain na pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas dito. That's exactly what I mean, mga kapatid. Hindi naman pinagbabawal ng Panginoong Hesus ang pagkain ng baboy. Maliban na lang kung ang pagkaunawa ng mga tao sa baboy ay hindi pagkain. Siyempre, nilutong pagkain para hindi na mamasinterpret ng iba. Now, baka itanong po ng mga kapatid natin na mahilig sa word for word, saang talata na sinabi diyan na pwede kumain ng baboy? Again, batay po sa ating binasa, lahat ng pagkain na pumapasok. Kapag kumakain ka ba ng nilutong baboy, ay hindi ito pumapasok sa bibig?
Kung tutol pa rin sila dito, saan kaya nila pinapasok ang kanilang kinakain? Ito ay sa literal na aspeto ng pagkaunawa sa talata. Dahil alam naman natin na literal umunawa ang mga Muslim sa nasusulat sa Bibliya. Dahil ang punto naman talaga ng ating Panginoong Hesus ay ang nagmumula sa puso ng tao na lumalabas sa gawa ay ang tinutukoy niya na nagpaparumi. Pangalawa po, noong panahong sinugo ng Panginoong Hesus ang kanyang mga alagad ay hindi rin niya pinagbabawal ang pagkain ng baboy, tulad po ng mga maling unawa ng mga Muslim tungkol sa Bibliya. Ito po ang sinasabi ng Panginoong Hesus sa pagsugo niya sa kanyang mga alagad. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Okay naman pala sa ating Panginoong Hesus na kumain ng anuman ang kanyang mga alagad. E bakit kaya itong mga kapatid nating Muslim bawal sa kanya? Simple lang po yan. Dahil hindi naman sila naniniwala sa ating Panginoong Hesus. Malayo at malabo naman talaga ang kanilang pagkakaunawa sa ating pananampalataya. Kaya grabe sila kung makapaghusga sa ating pananampalataya na sa kanila mismo ay hindi naman nakakaunawa. Okay, dagdag pa po natin dito mga ka-curious. Mas maniniwala po ako sa kay San Pablo na hate na hate ng mga Muslim. Kasi ayon po sa kay San Pablo, hindi rin naman bawal ang kumain ng baboy. Again, part pa rin ito ng Bibliya na kanyang sinabi kanina. Paano natin nasabi? Bago po natin ilatag ang patunay na sumasang-ayon si San Pablo sa ating Panginoong Hesus na hindi bawal ang pagkain ng baboy, ay sagutin po muna natin ang tanong na ito. Ang baboy ba ay may karne? Saang pamilihan ba mabibili ang karne ng baboy? Ito ba ay sa pamilihan ng tinapay, ng soft drinks, ng diaper, o sa mismong pamilihan ng karne? Tingnan niyo po ang larawan na ito. Klaro naman ang larawan na ito na sa pamilihan ng karne makikita ang karne ng baboy. Ganito po kasi yan. Si San Pablo na mismo ang nagsabi, kumain kayo ng anumang mabibili sa tindahan ng karne. Now, baka naman mag-object pa rin sila at sabihin na mababasa ba dyan ang baboy sa talatang nilatag mo? Well, alam naman po natin kung paano sila mag-isip at prepared naman po tayo na sagutin ang tanong na yan. Kaya nga po, inuna natin kanina na magtanong na kung ang baboy ba ay may karne kasi alam naman natin ang ganyang argumento. Logically speaking, may karne po ang baboy. At ang karne po ng baboy ay mabibili sa pamilihan o tindahan ng karne. Ganon lang yung kadaling ipaunawa. Kaya nga lang, mahina po ang analysis ng mga Muslim na ito. At isa na po sa rason na ayaw na ayaw talaga nila sa kay San Pablo. Ngunit ginagamit din naman ang Bibliya pangontra sa atin. Alam niyo po mga ka-curious, hindi lang naman ang Muslim ang ganyan umunawa, kundi maging ang iba nating kaibayo sa pananampalataya. Kaya kung babalikan naman po natin ang sinasabi sa Leviticus chapter 11, ay atin naman malalaman na hindi po iyon para sa mga Katoliko. Iyon po ay para sa mga Israelita.
Maraming maraming salamat din po sa inyong suporta at nakatungtong na po tayo ng 100,000 followers. And I hope and pray na sana'y mas lumago pa ito at mas marami pa ang makakasama natin sa page na ito. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Nagagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page at of course sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito. So please support din po natin yung mga kasamahan natin, no, na patuloy rin po sa pagtatanggol ng ating simbahan, sa pagtulong din po sa ating simbahan sa pagpapalaganap ng katotohanan at patuloy pa rin na nag-aaral at nagbibigay ng mga kasagutan sa mga kapatid natin na may mga katanungan. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan. Pro Deo et Ecclesia.
Hello mga kalaiko, nabasa niyo? Ang ganda. Lumapit kayo sa akin. Nung ako po ay katotestante pa, <laughs> hybrid ng Katoliko at Protestante, marami tayong mga katanungan sa ating isipan patungkol sa ating pananampalataya bilang Katoliko. Marami tayong mga bagay na nag-aagam-agam sa ating kaisipan na totoo ba to? May paliwanag ba ito? Huwag kayong mag-alala, na-curious lang kayo. Kaya salamat naman yung aking pagiging curiosity ito ay natugunan ng mga kasagutan sa mga taong nag-aral at lehitimong tagapagturo ng ating pananampalataya. Kaya kung kayo man ay naging katulad ko noon, ay huwag po tayong magtatanong sa hindi Katoliko. Tayo po ay magsiyasat at atin pong tuklasin yung yaman ng ating pananampalataya. Upang sa ganon ay hindi po tayo maging mangmang sa sarili nating pananampalataya. Kaya kung ninanais po ninyo na mapunuan ng tamang kaalaman ang ating mga katanungan sa ating isipan patungkol sa ating pananampalataya, may tip ako sa inyo. Pasyalan po ninyo ang channel ng Curious Catholic. At makikita po ninyo yung mga topic doon. At sa inyong pakikinig, tinitiyak ko, magiging tulad ko rin kayo. Manny Lomibao po, isang solidong Katoliko. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.